What's up, guys? Magandang araw sa ating lahat.
At halina, tukuyin natin at alamin kung bakit mahalaga ang pagdiriwang ng Flores de Mayo dito sa Christ the King Parish. At ako nga po pala si John Clinton de Atilano. Kasama ko po ngayon si
Gracial Suplito. Arat na!
Guys, nandito na kami sa loob ng simbahan. Ikaw, Gray, bakit inaayos nila itong simbahan na ito?
Sa tingin ko, upang mapalawak at mapaganda ang simbahan ng Christ the King at maging komportable ang mga tao dito.
Napakaganda naman dito sa labas ng simbahan ng Christ the King. Napakaliwalas, napakalinis tingnan. Kung gaano kaganda sa loob, ganun din sa labas. At para sa iyo, Rachel, ano napapansin mo sa labas ng simbahan nila?
Ang napapansin ko ay napakalinis. Kaya maraming puno, maaliwalas ang hangin.
So, nandito na tayo sa labas. Pupunta tayo sa likuran ng simbahan nila. Kasi sabi nila dito daw sa labas nila ginagawa yung ano, yung pag-aalay ng bulaklak. Yung paggawa nila para sa Flores de Mayo.
Ang Flores de Mayo ay isang relihiyosong pagdiriwang na ginaganap tuwing buwan ng Mayo bilang pagbibigay pugay sa mahal na Birheng Maria. Isa ito sa mga pinakamatandang tradisyon ng mga Katolikong Pilipino. Sa mga baryo at parokya, makikita ang mga bata at kabataang babae na may dalang bulaklak, sumasama sa prosesyon at sumasamba sa simbahan.
Nagsimula ang Flores de Mayo noong panahon ng mga Espanyol, mga ika nineteen na siglo, bilang bahagi ng pagpapalaganap ng Katolisismo sa Pilipinas. Galing sa salitang Flores na nangangahulugang bulaklak. Ito ay pag-aalay ng mga bulaklak sa Birheng Maria bilang tanda ng debosyon.
Kaugnay ng Flores de Mayo ang Santa Cruzan, isang prosesyon na ginaganap sa huling bahagi ng Mayo. Ipinapakita rito ang paghaharap ni Reyna Elena at ang kanyang anak na si Constantino sa banal na krus. Sa paglipas ng panahon, ang Flores de Mayo ay naging bahagi na ng kulturang Pilipino, hindi lamang bilang panrelihiyong aktibidad, kundi bilang selebrasyon ng pananampalataya, komunidad at kabataan.
Ngayon po ay ginaganap dito sa aming komunidad ang pag-aalay ng mga bulaklak ng mga bata. Makikita natin ang mga batang may dalang bulaklak habang nagdarasal at umaawit bilang handog sa mahal na Birhen.
Upang mas makilala pa natin ang kahalagahan ng Flores de Mayo, ay narito ang maikling panayam mula sa isa sa mga apostolada. Halika na! Um, so yun, nakasama natin si Kuya. Anong pangalan po yun?
Kuya Bam po, um,
Kuya Bam. Na, ilang taon ka na po sa pag, ilang taon ka na po nakakasama sa pagdiriwang ng Flores de Mayo?
um, sa actually lumaki ako dito sa ganitong celebration. Taon-taon nandito ako simula bata pa elementary. Kung um, is isasum up natin siguro mga fifteen years ganyan. Pero sa youth ministry nasa thirteen years, years na naglilingkod at ngayon ako yung youth coordinator dito for two years na.
Nang para sa iyo po kuya, ano po yung kahalagahan ng Flores de Mayo?
Hmm. Napakaraming benepisyo ang um, Flores de Mayo. Actually, um, magandang foundation ito para sa mga bata, lalong-lalo na sa mga Katoliko, na dito sa, sim- sa murang edad ng mga bata na nasa elementary, um, nakikilala talaga nila kung ano yung kahulugan ng ating pananampalataya, ang ating ang Kristyanismo. Gayon din ang mga turo ng simbahan, mga catechism, mga um, pagdadasal, ganyan, at mga kwento na nakapaloob sa ating Biblia.
Okay. Um, next naman po ay, ano po ang mga pagbabagong inyong napansin sa pagdiriwang ng Flores de Mayo ngayon kumpara noon?
Before ay kasama talaga ang catechism sa pagdiriwang ng Flores de Mayo. May oras na ang mga bata ay mag-aaral tungkol sa Biblia. May mga panahon na magpapalaro na nakaangkla pa din sa turo ng, ng simbahan. At sa nagdaang pandemya ay medyo nag-step back tayo dahil hindi nga pwede magkaroon ng maramihang um, celebration. So, minsan-minsan mga kabataan na lang nagkakaroon nung during pandemic at nagdadasal na lang tayo araw-araw ng buong Mayo. Pero ngayon dahil okay na ulit ang ang sitwasyon natin ay bumalik ulit tayo doon sa ang mga bata ay nagdadala ulit ng mga bulaklak, nag-aalay sa kay Mama Mary. At nung mga nakaraang taon naman ay nagkaroon din tayo ng pagbabago sa, sa edukasyon. Yung schedule nila ay nabago dahil natamaan yung buwan ng bakasyon ay after pa ng May. So, ang ginagawa namin ay after ng klase ng mga estudyante, saka kami nagkakaroon ng um, Flores de Mayo. Kaso lang, yun ay dasal lang din dahil wala na tayong mahabang panahon para magkaroon ng katekismo. At ngayong taon, binalik na ulit natin dahil balik na ulit yung schedule ng mga elemental, elementary doon sa bakasyon ay na ano na ng yung Mayo.
Okay. Ang next po ay, paano po ninyo hinihikayat ang mga kabataan na makibahagi sa ganitong tradisyon?
Ayan, so kaya sabi ko nga simula pagkabata pa lang nahuhubog na yung mga bata. So hindi na kami nahihirapan kung lalo-lalo na ako dahil namulat ako dito sa Flores de Mayo. Hindi na kami nahihirapan na mag-encourage dun sa mga kabataan na nag na lumaki din dito. At karamihan dun sa youth core team natin ngayon ay mga dati din na nagpo-Flores de Mayo.
So ayun po, nang thank you Kuya Bam.
Thank you po.
Um, yun lang po ang aming mga katanungan na about sa Flores de Mayo na yan. At maraming salamat din po sa pagbahagi ng, ng iyong kaalaman kung paano o, ko, o kung ano yung kahalagahan sa Flores de Mayo.
Thank you po.
Yun lang po. Salamat po.
Thank you po.
Maraming salamat din. Kamsahamnida.
Sa panahon ngayon, mahalagang maipagpatuloy ang tradisyong tulad ng Flores de Mayo. Hindi lamang ito simpleng pag-aalay ng bulaklak, kundi nagpapakita ito ng pagmamahal sa pananampalataya, kultura at komunidad.
Ang Flores de Mayo ay hindi lang makulay o pagdiriwang, isa ito sa mapatunay ng mayamang kasaysayan at pananampalatayang Pilipino.
Naway patuloy natin itong pangalagaan at ipasa sa susunod na henerasyon.
At ako nga po pala si Dan Clinton Datilano,
Ako naman si Graciel Suplito,
at kami po ay nanggaling sa Clarendon College.
Clarendon College. At ito ang aming vlog project para sa Reading in Philippine History.
Salamat sa panonood!
Thank you!
Thank you!